Basta ko no. Hi guys, good morning! Ayan na, nagwawalis na naman ako. Ay, ang aking kamay ay nandyan sa ulo ng aking anak. Sige, paypay, walis, walis. Yan. Ay, sa kwarto siya, eh. Punta sa kwarto. Lakad na naman, walis uli. Hindi na kontento. Ngayon nakita na, pinakan na guys. Bunutin mo ng aircon konti, saglit. Yan na. Uwalis na sila rin ng aircon. Ano pa kailan? Aircon na electric fan pala. Yan, aircon electric fan yan. Yan ang malamig yan, guys. Electric fan na electric fan yan. Yan. May mga tumara na mga tao dyan. Kaya hindi ko pwede find yung yan. Sinasabi niya. Yan guys, yeah. Walis ulit. Diyan banda. Sa may TV. May dalawa akong alipores. Isang malaki. Pamangkin ko yung malaki guys. Yung maliit. Anak namin yan. Walis lang. Dukot doon. Dukot dito. Tos. Atras. Sige. Paypay sa walis. Diyan na. Sige. Okay, walis. Guys. Yan ang guys. Araw-araw yan. Sige lang. Gagalawin ko muna kanya akong video. Kaya makapunta na ako sa labas. Doon na. Iwawalis ko na doon. So, hagis na doon sa mga. Kunti na. Sige na. Sige, okay. Balik na naman ako doon guys. Hindi na ako nakontento. Kuhanin ko muna yung aking kamera. At nilipat ako sa labas. Kaya na sa labas na. Oh my God. Guys. So, ito na ako sa labas. Yeah. Duwalis na naman ako dito sa aking mini terrace. Chinilas muna tayo. At kuhanin muna itong bike. Yan na. Daspan. At yung pahirap yung bike nito. Kuhanin ko yung daspan. Yeah. Andiyan na. Dinaspan ko na. So, ilagay ko yan doon. Eh, di ko muna itapon. Di ko muna pundo na. Di, pagod ako. Oh, pawis. Pagod talaga. Okay. Paganda muna tayo guys. Konting pupuwis. Tara, tuwara. Pakita ko muna ang aming blue sky. Tara. Yan na, yan na. Pinawisan na ako na guys. Ito. Mayroon pala kaming kaharap na ano. Damulag. Kung sa abi kong bes damulag yan. Yan na. Nagiga na dyan. Napagod siguro sa kalalaki. Ano ma? Okay lang? Pagod na? <laughs> Alas ka lang dyan. Ah! Sus, tulog guys.